Natin na.
Oo, luto na.
Wow, luto na ang lechon manok.
Ang air fryer.
Huwag ka na mag, ano, hintayin mo na lang ang manual niya.
Okay, pakita yung manual dito.
Wow. Wow, yeah. Ah, maliit naman pala to.
Siya manual.
Ito yung manual.
Air fryer.
The French fries.
Baligtad mo. Eh.
Pero ito ang timer niya.
Yan, itayo mo.
Mas mahal pag digital, ano, timer eh.
Yan.
Kailangan pala adapter to, saksakan niya.
Baligtarin mo.
Ito. Ah, dali na. Ah, maliit pala. Pero kasya na dito isang buong lechon manok.
Yan, yan o, oh, ayan. Isang lechon manok. Kasya to isang lechon manok.
Oh, kasya isang lechon.
Ano sa, kunin nga yung manok doon sa poultry. Tapos, galawin mo, galawin mo, oo. Yan. Yan.
Ganun ah.
Unbox natin yung well.
Ganyan oh, ganyan oh. Ganyan.
Yan.
Oh.
So, ito yung timer off, on. So, ang itong halaga ito ay nakuha sa kasama na ang shipping ay nine hundred thirty-two lang. Meron siya discount kasi sales kasi sa shopping kinuha. Less than sixty percent ata yun. So, air fryer kasya isang manok. Ilan yung power consumption to? Check natin kung natin power consumption. Yan, check natin power consumption. one thousand one hundred watts, two hundred twenty volts. So, yung katumbas niya na isang plancha. So, not bad sa hindi na siya malakas sa kuryente. Isang plancha lang ah. Nakakaluto ka na ng chicken, mga rice. Yan. Yan, sa halagang nine hundred thirty-two, kasama na ang shipping.
Kung dalawang lechon belly lang kasya dito.
Pakita mo yan. Yan, no? Ganda yung loob niya. Golden handle niya, oh. Yan. Ganda. Dito ilagay, dito ilagay yung chicken.
Mm.
Pwede din french fries luto dyan.
Pwede, para ano na. Hindi mo na kailangan ng cholesterol. Tsaka chicken cor chicken cordon bleu, mas maganda pa dito kaysa yung
Kasi nakalagay doon, oh, pwede, oh. So, ano. So, saksakan niya, kailangan siya ng adapter kasi meron siya sa gitna.
masaksaka. Kailangan adapter.
May ground sa gitna. Kailangan adapter.
one five yung ano, eight liters.
Ito yung, yan.
Huwag mo ano, ikutin. Nga nga.
Ikot mo lang siya ganun. Dito, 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 dito. So, oh, may timer siya.
thirty-five to forty-five minutes.
Oh, pwede na.
Ito pala, nakaano pala eh.
Meron siyang guide. No? Pwede tayong lutong fried chicken na. So, one. So, ready for
Kailangan i-marin marinated para masarap.
ma-marinate muna natin to for five hours. Yan. Pasok natin yung chicken na para pag-testing natin kung okay ba yung nabili na.
Timer ko forty minutes, then another back to forty minutes. Ito na.
Ooh, luto na.
Wow, luto na ang lechon manok.
Yan.
Wow, yum, yum.
Luto na, tumunog siya.
Tignan mo, nag-excess ang oil niya. Oo. Oh, oh.
So, saan ang oil niya?
Wow. Ayan, oh. Oh.
Ah, parang, oo, yung taba niya na parang,
Grabe ang daming oil, oh. No, oh, nag-excess yung oil niya, oh.
so, okay, okay ito air fryer.
Dali, balik rin ko pa.
So, para mas maluto talaga.
Sana kung puno ng tanglad to, eh. Hindi dyan, hindi ako makabili tanglad.
Yan. Pwede na tayo mag-business nito. Chicken. Ang kalaban na natin kuryente. Tara, pasok natin ulit. Another thirty minutes.
Another forty minutes timer.
So, set timer. Set ang timer.
Another forty minutes.
Ooh, luto na.
Wow, luto na ang lechon manok. Niluto sa air.
Tuyong-tuyo.